Sir Nemencio Bautista Jr. Sir, magandang hapon po, sir.
Maganda nga po naman po, sir.
Salamat po sa pagpunta, sir. So, ang inyo pong reklamo ay si Mrs.
Opo.
Ilan po anak niyo, sir?
Bali po lima po yung akin.
5. And then ang inyo pong reklamo ay yung kanyang dating amo.
Opo.
At anong pangalan po?
Michael Agudelo po.
Ah, ito po yung katiwala ni chairman.
Opo.
Ano po yung problema, sir?
Sir, nagka-relasyon po silang dalawa po.
Okay.
Yun nga po. Naawa lang po ako sa mga anak ko.
Iniwan na po kayo ni Mrs.
Opo, tapos yung anak ko pong babae, pinagtabuyan niya po. Ang sabi po ng asawa ko sa anak kong <coughs> babae, kung ikaw eka may gusto sa papa mo, kayong dalawa eka magsama. Yung anak ko raw po kung may gusto sa akin, kami daw po magsama ang dalawa.
Ma'am Marilisa.
Po.
Okay. Iiwan niyo na po si Mr. At sasama na po kayo kay Mr. Michael Agudelo.
Siya po nagsabi, Senator Raffy Tulfo, hindi po ako. Siya po nagsabi, magsama na kayong dalawa.
Ikaw, eh paano po, may nangyayari na po sa kanila. Pinagtabuyan mo ako doon sa harapan ng bahay ni Kapitan. Tama ba yung ginawa mo sa akin? Sige nga.
Pinagtabuyan? Hindi kita pinagtabuyan, ikaw nagrereklamo doon, tinatanggal mo doon.
May CCTV ron kila Kapitan. Ang sabi ni Michael sa'yo, Lisa, eka, pagkayari eka nung lumabas eka ng mga tao eka dyan, isarado mo eka yung gate. Sabi mo sa akin, John eka, wag ka na eka pupunta rin eh. Pag-ala eka si Kapitan.
Eh, totoo naman kasi walang tao doon eh. Eh, kung anong mawala doon, eh, anong gagawin ko?
Eh, ba't maaga ka laging pumapasok?
Ako pabigbintangan doon.
Oh.
Okay. Ma'am, totoo ba na karelasyon niyo po si Michael Agudelo?
Eh, sa mga chat-chat lang po yun, sir.
So wala nangyari sa inyo, chat-chat lang.
Wala po.
Okay. Yun naman pala, sir, walang nangyari sa kanila.
Ma'am, meron po, eh, sir, meron po nang nangyayari po sa kanila. Umamin po sila na may relasyon po sila, may pirmahan po sa barangay. Siya po.
Ito po, sir.
Okay.
Kasi sabi po ng researcher po natin, tuwing mga alas 5 daw po, umaalis na daw po si Kap doon. Ngayon, nag-message po itong Mike.
Umalis si Kap.
Opo.
Tapos, pag umalis si Kap sa barangay,
Parang nagpinapapunta na po nung Michael si Mariliza doon sa kanyang kwarto.
anong mga nasa chat?
Bangon na ay kulit. Okay, sabi po nung Michael.
Bangon.
Opo. Sabi po ni ma'am, love, madilim pa lang. Maya-maya na konti. Love, di mo ba ako kayang mawala sa buhay mo? Hindi mo rin ako matiis. Sabi po ni Sir Michael, sige, pag pumanghiyan, hindi ko kakainin yan. Sige, pamigay ko na yung gamot.
Tama po ba yung ginagawa sa akin? Eh, dinurog po nila yung puso.
Sabi ko, bili mo ko. Na ano ba bibili ko sa'yo? Sabi ni ma'am. Sabi ni Sir Michael, yung pampalaki. Ang sabi po ni ma'am, ano sabi mo meron ka love yung binigay sa'yo na matanda? Sabi po ni Michael, ayaw ko nun, sabi di raw lumalambot magdamag.
Oh, ma'am, ano ko? Yan ba yung wala nangyari? Tapos ano yung hindi nakakainin pag mapanghi?
Eh, hindi po yun, sir. Ano lang po kasi yun, sir. Eh, ano lang po, yung joke-joke lang po yung pinag-usapan namin, sir. Eh, hindi naman yung totoo.
Ah, joke, joke. So ibig sabihin wala pang nakain.
Wala po, sir. Grabe na naman, sir naman.
Naku, ma'am.
Apo, sabi po ni...
Hindi, dito po ma'am, sa chat, binabasa ni Shari, eh pag mapanghi daw, hindi kakainin.
Hindi, ma'am.
Hindi ko alam kung baka.
Eh, yung po, sir, Chat lang po yun namin, sir, pero hindi po kami nagkikita talaga.
Okay, hindi nakikita. Oh.
Yung letter P mo, hugasan mo. Ayan po. Siyempre naman, love, sabi niyo po. Love, salamat na mahal mo ako. Mahal na mahal kita, love. Di ko kayang mawala ka sa akin.
Teka muna, ma'am. Eh kung wala pa nangyari, nung sasabihin, hugasan mo yung P mo, eh, sana magalit ka. Hoy, bastos ka, walang hiya ka, nagsasalita ka ng ganon. Hindi maganda yan. Oh, ba't di mo kinontra dito sa chat? Pinagalitan siya. Ma'am.
Eh, ano lang po kasi, sir, yung mga chat-chata namin, hindi naman po kasi totoo yun.
Ah, joke-joke lang yon.
Opo.
Okay.
Ito, sir. Meron po sinend si sir na isang larawan po ng, I think, kape ito, sir. Love, malabo love. Sabi po ni ma'am, ito yung picture. Sabi po ni sir, anong epekto? Sabi po ni ma'am, magsama ka ng konti sa hotel niyan, magkape ako doon. Sabi po ni Sir Michael,
Akap-kape ng pampatibay.
opo, baka maging wild ka. Sabi po ni Sir Mike. Sabi po ni ma'am, konti lang naman siguro ang itimpla.
Ayan, ma'am. Joke lang yon.
Eh, hindi naman po yun totoo, sir. Inaano lang po siya, pinapagalit lang po ba siya, sir? Para kasi kahit hindi totoo, inaano po niya,
Huwag ka nang
Oh, sige, sige.
sir.
sinungaling.
Sana, may chat pa. Eh baka joke na lang talaga siya rin.
Ito last na, sir.
Oh.
Sabi po ni ma'am, love, mahal mo ba ako talaga, sigurado ka pa sa akin? Sabi po ni Sir Michael, love, basta usapan natin, gagawin natin yung 69.
Wow.
Anong palagay mo, paliligayahin ba kita kung hindi kita mahal?
Oh, yan ma'am, joke lang ba yung 69? Ano ba yung 69? Numero yun ah.
Eh, sir, sa totoo lang, wala po akong alam yung ano po yung 69 eh.
Napakasinungaling mo.
Hindi ko po yun alam eh.
Di alam, nagmamaang-maang ka, sinungaling ka, bukong-buko ka na.
Eh, hindi ko alam yun. Hindi ko, wala akong alam. Wala akong alam kung ano yun.
Hindi, tapos yung anak mo, sasabihin mo, pinababayaan mo, sige nga.
Michael Agudelo. Sir, Michael.
Opo.
Okay, ano yung 69 na sinasabi mo sa chat ninyo ni ma'am?
Ay, yung ano lang po, yung
Ano yun?
para po sa ano po, yung
Yung ano po?
sa ano po, yung tungkol po dun sa ano, sa sex po, gano'n.
So, nag-69 na ba kayo ni ma'am?
Eh, hindi pa po. May isang lang po kami nagkaano niyan.
Minsan lang.
Opo. Ay, ala na po kami niyan. Matagal na po kami ala niyan.
Okay. So, ibig sabihin, minsan lang may nangyari sa inyo?
Opo. One time lang po.
One time. Okay.
Opo.
Napakasinungaling mo.
May kinalaman ba doon sa mapanghe?
Napakasobra sinungaling mo.
Meron. May kinalaman sa mapanghe. Ano yung mapanghe?
Alin po mapanghe? Ala po <laughs> masala. Opo.
Oh, ma'am, yung mami na po si Sir Michael na may nangyari na sa inyo, minsan lang. Sabi mo, wala pa. Oh, meron na pala, ma'am.
Oh, sinungaling ka. Dapat sa'yo ikulong.
Ma'am.
One time lang po, pero ala na po. Yung hindi ko na po siya na ano nun, buhat po nun.
Oh.
Matagal na po.
So may nangyari sa inyo.
Opo.
One time lang, hindi na naulit.
Hindi na po.
Saan nangyari yon yung one time? Saan banda? Saan lugar?
Sa hotel po.
Sa hotel. Ilang oras kayo doon?
Hindi ko na po matandaan eh.
Meron bang nangyari 69? Wala.
Ala po.
Yung kain, meron? Wala. Sige na, total.
Eh, meron naman po yun.
Meron nangyaring kain. Okay.
Opo.
So, yan ma'am ha, nagsinungaling ka pa, kaya talagang detalyado na. O may kayo, may nangyaring pagkakain, wala nga lang daw 69. Ayan, no, sabi mo, wala, chat-chat, joke-joke lang. Eh sabi ni sir, nag daw kayo, siguraduhin mo sir ha, na wala na.
Wala na po, wala na. Okay na po.
Sinong una nag-aya papunta doon sa hotel? Ikaw o si ma'am? Sir Michael?
Ako po.
Ako po.
Pero sabi ni Sir Menemencio, tuloy-tuloy pa rin daw.
Opo, tuloy-tuloy pa rin po nila.
Hindi na po, wala na po.
Tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawa nila sa akin. Na ginagawa po nila.
Ilang beses ka uminom ng kape? Kasi meron ka raw ata ininom na kape.
Oh, one time lang po.
Ayun, uminom ka ng kape tapos kumain ka. Tama naman, kape tapos kain.
Opo. Eh, pero po yung sinasabi po ni Besyo na magkaano pa po kami, be matagal na po kami, ano, kahit itanong niya po rin sa mga anak na kasama niya nung asawa niya sa bahay na dito na nga lang po ako sa amin, eh, hindi na nga lang po
Almusal pa yun.
Okay, sige.
ako nag-aano eh.
Maaari nga. Ma'am, ayan, umamin na po mismo si Michael. Pumunta kayo sa hotel at kumain daw siya, pero after that, wala na.
Opo, sir.
Oh, may nangyari.
No, hindi.
Sabi mo kasi kanina, walang nangyari. Ikaw kasi ayaw mo pa umamin. Hintay mo pa umamin si sir.
Kasinungaling mo talaga.
Ha?
Isang beses lang po yun, sir. Wala na pong ibang nangyari.
Ayun.
Paano, love, kung sabihin ni Kap sa'yo na hiwalayan mo si Lisa, anong gagawin mo? Message po ito ni Ma'am Mariliza. Paano, love, kung sabihin ni Kap na hiwalayan mo si Liza, gagawin mo ba yun? Sundin mo ba si Kap? Sabi ni Sir Baliw, bakit sabihin yon? Siyempre bahay ko to. Akala ko siya ang sundin mo, sabi ni Ma'am. Yung P mo, hugasan mo na.
Ma'am, so umamin ka na na kumain si sir.
Eh, yun nga po, sir. Isang beses lang po yun, sir.
Okay. Oh, yun, maliwanag. Tapos. So, anong gusto mangyari ngayon, sir?
Sir, eh, kung kukuhanin, pwede pong ipakulong na lang po silang dalawa.
Nasa inyo to, sir. In the end, kayo hong mag-decide nito. Sabi ni Sir Michael, ayaw ko totoo, last, minsan lang daw. Sir Michael, minsan lang po.
Minsan lang po, kahit po mamatay po kami lahat dito sa amin. Yun lang po talaga.
Hindi ako naniniwala, nahuli raw kayo sa bahay nila, Kapitan.
Saan bahay? Ikaw naman, masyado ka naman kasing masyado kang ano eh.
May nakahuli raw sa inyo.
Masyado kang... Sino nakahuli sa amin?
Taga Porcono, lahi ng pusa, tauhan ni Dina Kapitan.
Ano na?
Ikaw, Michael, tantanan mo na si Ma'am Mariliza.
Hindi na po, wala na nga po kami yan. Matagal na nga po kami hindi nag-aano niyan.
Okay. Ma'am, wala na kayo ni Michael.
Wala na po, sir. Matagal na po, sir.
Mahal mo pa ba si Sir, Sir Nemencio?
Eh, sir, sa ginagawa niya sa akin dati, pinuhatan po niya ako ng kamay nung mula pong maliliit pa tayo mga anak ko, may ginagawa po sa akin.
Ano? Ay, yun naman talaga palagi.
Ala, hindi kita ginagawa nun. Kahit magtanong ka doon sa mga kapitbahay natin.
Sir, sinakal po niya ako nung buntis ako sa bunso ko.
Nananakit. Yun naman talaga sinasabi palagi.
Hindi kita sinasakal. Kahit tanong mo sa mga anak natin.
Sinasakal, sinungaling ka.
Tanong mo sa anak natin.
Sinungaling ka. Ayaw mong umamin.
Eh kanina, ma'am, si ikaw rin sinungaling eh. Ayaw mo pa rin umamin. Pwede pa umamin tong si boyfriend. Pareho kayong sinungaling.
Sinasakal po niya. May ano po doon yan sa harap sa barangay hall, sir. May pirma doon yan, sir, na katunayan na sinasaktan niya ako doon. Hipumirma po siya doon, sir, na kahit kasal po kami sa huwes, kahit kung ayaw ko na po sa kanya, wala na po siyang magagawa kung ako makipaghiwalay sa kanya.
Ma'am, yung pirmahan sa barangay, baliwala po yun kapag siya po'y nagdemanda sa korte. Kahit na nakipag-ayos siya sa barangay, pero nagbago isip niya, nagdemanda pa rin siya sa korte tungkol doon sa mga ginagawa niyo ng boyfriend mo, Baliwala po yung barangay. Atty. Garrett, okay.
Yes po, Senator. Yes po, Senator.
Nandito kasi itong si Sir, nagreklamo at gusto niya magkaso.
Yes po.
Sabi niya, eh, sapat na ba itong ebidensya?
Yes po.
Unang-una, umamin silang pareho na nagkaroon ng kainan.
Yes po.
Sinabi pa detalyado yung pangalan ng motel at meron dito mga chat para suportahan yung mga pag-amin nila.
Opo. Yes po.
May maghugas, magkain, uminom ng kape para tumibay, etc. Ito ba itatanggapin sa korte para si Sir makapagdemanda?
Yes po. Yes po, Senator. The crime to be charged is adultery. Anyway, Senator, admitted naman po na sila ay kasal sa huwes. It is a legal marriage, first of all. Second po, Senator, aminado rin naman. And there is a witness na may nangyari po talaga na between them, no? They had a sexual act together and hindi naman sila kasal din ng kabit ng ano po, ng akusahan natin ng adultery.
Okay.
Combined with the chat messages, Senator, that we can verify or testify sa court na legitimate, it will be enough to serve as evidence po for adultery, Senator.
Eh, siyempre, para maging fair tayo, eh, ang buwelta naman ni ma'am, kaya niya nagawa yon dahil nananakit daw itong complainant, itong si Sir Nemencio.
Yes po. Yes po.
Pwede bang gamitin dahilan niya sa korte para maabsuelto siya doon sa ginagawa niya nila dalawa ni Michael?
Senator, it may be used not as a defense but as another cause of action po to file a separate case. Pero it does not excuse the act of adultery, Senator.
Okay. Ayun, maliwanag. So, Ma'am Merilisa, narinig mo naman, sabi ng isang abogado. So, itong si Sir, magpa-file doon ng kaso. Ngayon, aawatin ko po ito, alaala sa mga anak ninyo. Sir, baka pwedeng pag-usapan niyo na lang po.
Pwede naman po, sir.
Okay na sa inyo? Ma'am, baka pwedeng mag-sorry ka, ma'am. At sabi ni sir, okay na lang. Sabi ni sir, pumapayag na siya, malungkot siya. Kumbaga, kakagatin na lang niya yung labi niya at pride niya. Makipagbalikan siya sa iyo, bumalik ka sa bahay, alagaan niyo yung anak niyo, magpakabait ka na, hindi siya magkakaso. Anong reaction mo doon?
Ay, sir, sa alang-alang sa mga anak ko, sir, magsustento na lang po ako. Pero pag makikisama po sa kanya, hindi na po, sir.
Pag hindi ka na may kisama sa kanya, kakasuhan ka niya. Paano yun? Makukulong ka.
Kakasuhan ko na lang po yan.
Anong gusto mo mangyari, sir?
Kakasuhan ko na lang po.
O, ang ibig niya sabihin, ma'am, in short, kapag hindi ka makipagbalikan sa kanya, kakasuhan ka niya at doon ka sa kulungan, magpapasko next year.
Ay, sir, hindi po talaga ako ano sa kanya. Hindi na po talaga ako makikisama.
Ano po?
Para lang sa mga anak namin, anuhin ko po yung mga anak ko. Pero sa kanya po, baliwala na po sa kanya. Importante po yung mga anak ko lang.
So okay lang sa'yo makasuhan ka.
Sa mga anak ko na lang po ano.
Ma'am, okay lang sa'yo makasuhan ka.
Eh kasi sir, kung makasuhan ako, paano, wala po yan sir, perminting trabaho yung asawa ko na yan.
Tagulan lang ako, walang trabaho. Minsan nakaka-extra.
Tagulan wala kang trabaho. Eh pag tag-init.
Marami po. Marami pong tumatawag. Welder po ako eh.
Marami, okay.
Tsaka latero po.
Okay, good. Masipag kasi. Welder na, latero pa. Pareho ba yung welder at saka latero?
Hindi po. Sa trusses po at saka sa bubong po yung
Magkaiba. Okay, at least double job ka, sir. Sagana ka sa trabaho pag tag-init.
Ano po.
Okay. So, ma'am, pag-usapin ko na lang po kayo, ma'am. Willing naman si sir makipag-ayos. Okay? Willing si sir makipag-ayos, dadalhin ko kayo sa barangay, mag-usap-usap kayo doon. Kapag hindi kayo nagkaayos sa barangay, yung sabi ni sir na kasuhan ka, tutulungan namin siya para makasuhan ka. Bigyan ka namin ng kayong dalawa ng isang chance. Okay?
Eh, para sa mga anak ko lang, sir.
Okay ka makipag-ayos kay sir.
Eh, makipag-ayos po ako, sir, para sa mga anak ko. Pero kung makikisama po ako sa kanya, Baka maaga po ako mamatay sa kanya.
Paano maaga bang mamamatay? Hindi na makita inaano. Kahit tanong mo dyan sa mga kapitbahay natin dyan, bunganga mo nga yung mga naririnig eh.
Sinungaling ka. Sinungaling ka. Sinungaling ka, may banta ka nga ng ano, susunugin yung bahay natin eh.
Eh para, banta bang pinagsasabi mo, ayan yung mga buhay yung mga anak natin, tanong mo sa kanila.
Buhay.
Sige, harap mo.
Ako, Diyos ko, hindi ka ba nahihiya na ano ka sa Tulfo?
Ba't ako mahihiya?
Nag-ano ka ba sa mga ilang taon tayo nagkasama?
Dapat ang ginagawa mo mahiya ka.
Diyos ko, nandun ilang taon tayo nagkasama.
Yung ginagawa mo, mahiya ka. Hindi ka naman nakakulong eh.
Kung saan ka nagtatrabaho, andun ako, anong gusto mo?
Chairman Narciso Franco, magandang hapon po, Chairman.
Magandang hapon po, sir.
Chairman, siguraduhin niyo po na itong si Michael Agudelo hindi na po makipag-ugnayan kay Miss Mariliza Bautista bilang amon ni Michael.
Opo. Opo, opo.
At dyan po sa inyong barangay, pag subukan po namin na pag-ayusin sila, syempre paborable dito kay Sir kasi siyang diado rito. Kapag hindi po sila nagkaayos, then mapipilitan kaming samahan si Sir sa korte para makapagsampa ng reklamo labang kay misis niya. Okay ma? Okay sir? Okay. Salamat po, Chairman.
Okay po.
Ma'am, mag-usap kayo sa tanggapan ni Chairman, okay? Hindi ka magsusorry dahil ikaw ay nakipagrelasyon dito kay Michael.
Sir, siya po ang may kasalanan lahat kasi po sir, kahit wala po akong ginagawang masama dati sir, pinagtutulok-tulakan niya ako kahit wala akong lalaki, sinabi niyang may lalaki ako.
Huwag mo sa akin isisi.
So sir, pag-ayusin ko kayo sa barangay ha. Alang-alang sa mga anak nyo, anim anak nyo. Okay ma'am, pag-ayusin ko na lang kayo.
Magtatrabaho po ako sir para sa mga anak ko. Dahil para lang sa mga anak ko, magtatrabaho po ako.
Sige po. Tama po yan. Sige po. Tuloy-tuloy niyo po pagtrabaho niyo. Ganun din po kayo, sir. Alang-alang sa mga anak niyo. Okay? Ngayon, sir, subukan kayo ni Chairman pag-ayusin. Tutulong po kami. Pag hindi na ho talaga mag-work yung relationship ninyo, kung anong desisyon niyo po, sir, babakapan kita. Okay, sir?
Opo.
Ganun na lamang po. Salamat po, ma'am, ha.
Sige po.
Sir Michael, wag na wag ka ng ano, gumawa ng kalokohan.
Hindi na po.
Baka pag narinig pa namin minsan na ikaw ay kumain, nako, papaaresto ka namin on the spot pag nahuli ka sa akto. Ha?
Opo.
Okay, sige. Ganun na lamang.
Thank you.
Ikaw, Michael, alam mo naman kasi may maliliit kaming anak. Ba't ginawa-gawa mo pa yun? Dapat, kung binata ka, naghanap ka ng walang asawa o walang anak na kwan. Tingnan mo, nasayang yung pag-aaral ng mga anak ko.
Pasensya na. Sorry.
Maibabalik ba ngayon ng pasensya mo yung pag-aaral ng mga anak ko? Nasira.
Okay na, sir. Sama namin kay Chairman para magkaayos kayo. Salamat po, sir, ha.
Magandang hapon din.
Pag-ayusin sa barangay. Okay?
Apo, sir.
Sige, sir.
<clears throat> Salamat, sir. Magandang hapon po.